Hi mga kamami dears, nandito na naman po tayo sa ating inaabangang teleserye at syempre dahil dumating yung kapatid ng mami ni Moki, nakakambal ni Olive, kung kaya ayan, dali-dali ni Olive na hinila ito papunta sa kanyang sasakyan, pero lingid sa kaalaman ni Olive, nahulog pala yung pouch na kung saan nandun yung mga gamot na kinuha niya dun sa pharmacy na in-order niya at gagamitin niya yun para kay Moki. At ayun na nga, nag-usap ang magkapatid doon sa sasakyan at syempre todo emote din itong kapatid ni Olive dahil ganun din pala yung mga ginagawa niya dati. Kinukulong niya ito doon sa kwarto at kinukonsinti niya yung mga ginagawang paggamit ng droga ng kanyang kapatid para lang hindi mapalayo sa kanya. Pero nung huli, lumayas nito sa poder niya dahil hindi na kinaya ng kapatid niya ang pagkukonsinti ni Olive dahil gusto niya na rin itong magbago. At ayun na nga guys, kinuha ni Moki yung pouch kung saan nakita nila ni Flor na nandun malapit sa kanilang gate, at nung binuksan ni Moki, nakita niya yung mga gamot at sinearch niya ito at doon na napag-alaman na yung mga gamot na yun ay para talaga sa hayop at meron din gamot na para sa tao. At ayun na nga, kumuha sila ng martilyo at pumasok sila doon sa kwarto kung saan nandun yung mga gamot ni Moki at nagwawala si Moki at pinagpupukpok niya yung mga gamot at pinagtatapon niya yung mga bote ng mga gamot na kung saan ini-inject dapat sa kanya yun. At sobrang galit na galit ito sa napag-alaman niyang halos mas gugustuhin pa ng kanyang mami na magkakasakit siya para magstay siya sa bahay kaysa maging normal ito. At ayun na nga guys, nung bumalik na si Olive sa bahay kung saan kinabahan siya dahil alam niyang nahulog yung pouch, sana hindi daw nakita ni Moki. At nang pagpasok niya doon sa room kung saan nandun sila Moki, gulat siya dahil kumalat ang mga gamot at iyak ng iyak tong si Moki. At nasampal ito ni Olive dahil sa mga sinabi ni Moki na hindi talaga panggagamot yung ginagawa ng kanyang mami sa kanya, kundi binibig, binibigyan siya nito ng sakit at ang dapat daw gamutin ay yung kanyang mami dahil ito ang may sakit sa pag-iisip, kung kaya't ayun nasampal siya ni Olive at galit na galit itong si Moki. At ayun na guys, ito namang si Emma, nandun pa rin sila nag-aabang na makita nila yung kumuha ng anak nila, nang makita ng kapitbahay nila yung isang babae, wala iba kundi yung kambal mismo ni Olive. At ayun nga, susundan nila yun. At ito pala si Emma, yung kambal na sinasabi ng nanay niya, eh, walang iba kundi si Olive ata at yung kambal nito. At abangan natin guys, may gagawin na naman kasama nitong si Olive para tuluyang hindi na makaalis si Mookie doon sa bahay nila. Dahil inutusan din ni Mookie yung kanyang yaya na humingi ng tulong kung kaya tinawagan nito ang asawa ni Emma, kung saan sinabi nito na tulungan nila si Mookie dahil kinulong ito ni Olive at may gagawin yatang masama si Olive sa kay Mookie, kung kaya tayo tatawag ng barangay itong asawa ni Emma. Thank you so much for watching guys. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify in my next video. Thank you and bye!